Nako, sumingit mo pa talaga yan.
Hello mga idol.
Pero, seryoso na, Dudes.
Akong balay bitaw gipuy-an og lampinig sa una pero akong gipatay.
May napapansin kasi ako sa'yo nitong mga nakaraang buwan.
Akong gidauban.
Napapansin? Ano naman yun?
Ano, nakita nyo?
Yan! Yung pagkahilig mo sa mga ganyang content. Naninibago lang kasi ako. Naisip ko lang na baka may dahilan kaya ganun.
Akong dulitan lods ha.
Ay, ang totoo, meron talaga.
Hulaan ko, may costume party kayo sa opisina niyo tapos kailangan niyo mag-cross-dress.
Hindi, wala.
Una mga balay lampinig guys.
Pero ano kasi?
Ano nga kasi? Parang kinakabahan naman ako.
Huwag kang kabahan. Ano ka ba?
Eh, sino hindi kakabahan?
Basta Han, kahit na anong marinig mo, tandaan mo na mahal na mahal ko kayo ng anak natin ha.
Mahal na mahal ka rin namin, Han. Pero sabihin mo na kasi, tingnan mo oh. Kulang na lang lumabas na yung puso ko sa dibdib ko sa kaba.
Okay, sasabihin ko na.
Ako na nang.